Makalipas ang ilang sandali, nakarating si Shen Yuan sa gym. Habang abala siya sa matinding pagsasanay, lumapit si Menglo dala ang isang bote ng tubig. May halong pag-aalala sa kanyang tinig nang ipaliwanag niya na kahit nahuli lang ng kaunti, hindi naman kailangang pahirapan ng sobra ang sarili. Kaagad niyang inabot ang tubig at pinayuhan itong uminom. Kinuha naman ni Shen Yuan ang bote at uminom habang tahimik na sinusuri ang kanyang status. Nakita niya roon ang mga bilang. Timbang, seventy-three point two na kilo. Halaga ng kalusugan, pitungput isa. B M I, twenty point eight. Taba sa katawan, seventeen point five na porsyento. Immunity, pitungput isa. Aktibidad ng utak, pitungput dalawa. Habang nakatitig sa datos, napabuntong hininga siya at inisip na matapos ang lahat ng matitinding pagsasanay, halos walang nagbago. Bumaba lamang ng kaunti ang body fat, pero nanatili pa rin ang bigat. Naalala niya na kalahating buwan na lang ang natitira para matapos ang gawain sa Celebrity Experience Card, kaya't napagtanto niyang kailangan niyang pabilisin pa ang ritmo ng kanyang pagsasanay. Matapos iyon, tumingin siya kay Menglo at seryosong nagpahayag na simula bukas, kailangan niyang dagdagan ang tindi ng kanyang training at baguhin ng kaunti ang meal plan dahil masyado pa ring mabagal ang pagdagdag ng timbang. Agad naman siyang sinang-ayunan ni Menglo, at doon sinabi ni Shen Yuan na panahon na para maligo. Makalipas ang ilang sandali, nasa kwarto na sila at katatapos lang ni Shen Yuan na maligo. Nakaupo si Menglo sa kama at namumula pa nang aminin niyang habang mas tumatagal siyang tinitignan si Shen Yuan, lalo itong nagiging kaakit-akit at mas gwapo. Habang pinupunasan naman ni Shen Yuan ang sarili, pabirong itinuro niya na tila may tinatago itong nais, kaya't tanong niya kung ano nga ba ang kapalit ng biglaang papuri. Ngunit imbes na sagutin siya ng diretsyo, lumapit ng marahan si Menglo, halatang kinakabahan at nahihiya, pero pinili pa ring ipakita ang kanyang paglalamang. Sa kanyang mga mata, malinaw ang pagnanasa at lamang na hindi na niya kayang pigilan. Napangiti si Shen Yuan at sa halip na pigilan, nagpaubaya siya. Ipinaalala pa niya kay Menglo na kung maganda ang kanyang pagpapakita ng pagmamahal, may nakahanda siyang gantimpala. Dahil dito, hindi na nag-aksaya ng oras si Menglo at ipinakita ang kanyang buong pagsuyo, na naging simula ng isang mas mainit at mas malapit na sandali sa pagitan nilang dalawa. Kinabukasan, sa ginanap na Entrepreneurship Project Signing Ceremony sa maliit na auditorium, agad na nagtungo si Shen Yuan sa unahan upang magbigay ng talumpati para sa lahat ng mga estudyante.
Habang pinagmamasdan siya ni Propesor Lee, hindi nito mapigilan ang mapangiti. Sa isip-isip niya, ito ang unang pagkakataon na nakita niyang nakaayos at nakapormal si Shen Yuan. Malayo ito sa nakasanayan niyang itsura, at tunay na napakalinaw ng pagkakaiba kumpara sa mga lider na may malalaking tiyan. Sa mga sandaling iyon, mahina namang nagsalita ang isang propesor na nakaupo sa tabi niya. Sinabi nito kay Propesor Lee na kahanga-hanga ang klase niya dahil may estudyanteng tulad ni Shen Yuan, mayaman at gwapo. Narinig pa niya sa mga bulong-bulungan ng mga estudyante na maraming babae sa unibersidad ang nakatingin at may paghanga dito. Itinanong pa ng babae kung mayroon na ba itong natagpuan. Sa narinig na tanong na iyon, biglang namula ang mukha ni Propesor Lee. Pilit niyang itinanggi at sagot niya'y malamang ay wala pa. Dahil doon, napaisip ang babaeng propesor at hindi sinasadyang napansin ang pamumula ng mukha ni Propesor Lee, kaya agad niya itong tinanong kung bakit siya namumula. Agad namang nagdahilan si Propesor Lee upang hindi mahalata ng kasama. Samantala, sa entablado ay pirma na ni Shen Yuan ang lamapat sa tseke para sa kanyang donasyon. Napangisi ng pabiro ang babaeng propesor at tinukso si Propesor Lee kung patuloy pa rin ba itong magtatanggi. Sinabi pa niya na huwag sanang sabihin na nahulog ang loob niya sa sarili niyang estudyante. Mariin itong itinanggi ni Propesor Lee at mariing sagot niya'y syempre hindi, at sinabihan ang babae na huwag magsalita ng walang katuturan. Ngunit hindi pa rin siya pinaniwalaan ng babaeng propesor. Sinabi nito na kung paano siya tumingin kay Shen Yuan kanina ay sapat na para makatunaw ng asukal. Dinagdagan pa niya na, sa totoo lang, bagay na bagay silang dalawa. Hindi na rin naman nakapagtataka kung may guro-estudyanteng romansa. Samantala, sa gitna ng atensyon, nakaharap na sina Shen Yuan at ang punong guro habang hawak nila ang tseke at pinipicture ng mga taga-media. Tumingin si Principal Shu kay Shen Yuan at mariing nagpasalamat sa kanyang bukas palad na suporta. Magalang namang nagpahayag si Shen Yuan na sobra naman ang kabaitan ng punong guro, at ipinaalala niya na lumaki siya sa international studies, kaya nararapat lamang na siya ay magbalik ng kabutihan. Pagkatapos noon, inabot nila ang tseke sa isa pang propesor. Agad na nakipagkamay si Principal Shu kay Shen Yuan at binanggit na bukod sa proyektong iyon ay maglulunsad pa ang paaralan ng iba pang inisyatibo sa hinaharap. Umaasa siya na kung magiging angkop, sana ay ipagpatuloy pa ni Shen Yuan ang pakikipagtulungan sa kanila. Tumugon naman si Shen Yuan na kung maganda ang mga proyekto, natural na ikokonsidera niya ito.
Pagkatapos noon, humarap na sina Principal Shu at Shen Yuan sa mga reporter. Inutusan ni Principal Shu ang mga ito na mag-focus sa pagkuha ng mga litrato ni Shen Yuan at magsulat ng mas maraming kolum tungkol sa kanya. Ipinaalala pa niya na kailangan nilang ihubog si Shen Yuan bilang ipinagmamalaki ng international studies. Agad namang sumunod ang mga photographer at itinuon ang lahat ng kanilang mga lente kay Shen Yuan. Tumayo ng maayos si Shen Yuan at kumaway sa mga photographer. Habang ginagawa niya ito, hindi niya maiwasang isipin na tila si Vice Principal Shu ay naglalatag na ng mga plano para sa hinaharap. Ngunit sa loob-loob niya, nagtatanong siya kung talagang iniisip ng mga ito na madali siyang pagsamantalahan. Kung hindi lang dahil sa prestige task na may kaugnayan sa ama ni Tangzi, at pati na rin sa mga kilalang magagandang estudyante sa paaralan, hinding-hindi sana siya nag-abalang mamuhunan sa base na ito. Samantala, sa gilid naman ng entablado, marahang tinanong ni Principal Shu ang isang matandang propesor kung may iba pa bang posisyon na hinahawakan si Shen Yuan. Agad na sagot ng matanda na wala, at siya lamang ang humahawak ng entrepreneurship base. Sa narinig, nagpasya si Principal Shu at mariing sinabi na gawin na lamang siyang huwaran. Igawad sa kanya ang titulo bilang model student ngayong taon at isama rin siya sa nominasyon para sa top ten university students. Makalipas ang ilang sandali, nagsimula nang umalis ang mga estudyante dahil tapos na ang programa. Nakatayo lamang si Shen Yuan sa isang tabi, tahimik na pinagmamasdan ang kanilang pag-alis. Samantala, muling nagsalita ang matandang lalaki at nagpahayag ng pag-aalinlangan kay Principal Shu. Sinabi niya na napakahina ng mga grado ni Shen Yuan, halos hindi ito dumadalo ngayong semestre at tiyak na babagsak sa kanyang mga klase. Ngunit ngumiti lamang si Principal Shu at mariing ipinaliwanag na hindi iyon magiging problema. Hindi lang naman sa grado umiikot ang mga gantimpala, kasing halaga rin ang kakayahan. Dagdag pa niya, ang mga estudyanteng tulad ni Shen Yuan ay may kakayahang magbigay ng impluwensya sa loob ng paaralan at maging sa mga paligsahan laban sa ibang unibersidad. Sa narinig na iyon, hindi na nakipagtalo pa ang matandang propesor. Yumuko siya bilang paggalang at buong pusong sinabi kay Principal Shu na malawak ang pananaw nito. Nangako siyang agad niyang isa sa katuparan ang mga iniutos. Maya-maya pa, habang naglalakad palabas ng gusali si Shen Yuan, bigla siyang tinawag ng isang babae. Pinahinto siya nito at agad ipinakilala ang sarili bilang si Zhang Yani, isang intern reporter mula sa Xingcheng T V. Ipinaliwanag niyang sa katapusan ng buwan ay magkakaroon sila ng espesyal na programa tungkol sa mga natatanging estudyante sa unibersidad sa buong Xingcheng, at nais sana niyang imbitahan si Shen Yuan na makibahagi.
Sa halip na magbigay agad ng sagot, inilabas lamang ni Shen Yuan ang kanyang cellphone at sinabing iwan muna ni Zhang Yani ang kanyang contact information upang pag-isipan pa niya. Habang ibinibigay ni Zhang Yani ang detalye, napansin ni Shen Yuan ang presensya ni Propesor Li sa di kalayuan. Kaagad siyang nag-alala na baka magkamali ng isip ang propesor at magdulot pa iyon ng maling impresyon, kaya't pinili niyang umiwas sa anumang posibleng hinala. Pagkatapos makuha ang impormasyon, agad siyang tumalikod at nagpahayag kay Zhang Yani na mas mabuting ipagpatuloy nila ang detalye sa WeChat. Dagdag pa niya, kailangan na niyang umalis. Ngunit agad siyang tinanong ni Zhang Yani kung maaari ba siyang samahan sa hapunan. Kaagad naman itong tinanggihan ni Shen Yuan at mariing sinabi na hindi na iyon kailangan dahil may iba siyang gagawin ngayong gabi. Pagkatapos ay nagpaalam na siya. Sa loob-loob niya, buti na lamang at nakaiwas siya sa alang-inang sitwasyon. Nakita ito ng kasamang propesor ni Propesor Li at pabirong sinabi na tila hindi babero si Shen Yuan. Kahit pa inalok siya ng isang magandang reporter ng hapunan, diretsahan niya itong tinanggihan. Dahil dito, nakaramdam ng kasiyahan si Propesor Li, dahil napatunayan niyang hindi lumalandi si Shen Yuan sa ibang babae. Makalipas ang ilang sandali, nasa opisina na si Shen Yuan. Kaagad na iniabot ni Fu Yingqi ang report shortlist sa kanya. Ipinaliwanag nito na matapos ang pangalawang pagsusulit kahapon, ito na ang listahan ng mga estudyanteng nakapasok sa entrepreneurship base. Binanggit niya na dalawa ang lalaki, sina Yan Song at Mo Xinwang, at lima ang babae, si Lu Xinyu, isang graduating na major sa Japanese, si Shi Jishuan, isang ethnic dance performer, si Pang Yayan mula sa klase ng mga flight attendant, si Aisha, isang freshman mula sa Xinjiang, at isa pang cosplayer. Kasunod nito, tumingin siya kay Long Jingan at ipinaliwanag na napag-usapan na nila ni Junior Jingan ang tungkol sa distribusyon ng equity, at ito ay dapat sundin sa tatlong hakbang. Maayos na tumayo si Long Jingan at ipinaliwanag kay Shen Yuan na bilang investor, hawak niya ang pitungpung porsyento ng proyekto, habang tatlumpung porsyento naman ang sa mga estudyanteng negosyante. Kapag nabayaran na ang puhunan, dalawampung porsyento ng shares ang ililipat sa mga estudyante batay sa halaga ng proyekto. At kapag ang tubo ay lumampas ng limang beses mula sa ininvest na puhunan, isa pang dalawampung porsyento ang ililipat din. Sa huli, magiging pitungpung porsyento ang sa mga estudyante at tatlumpu naman ang sa investor. Habang hawak-hawak at tinitingnan ni Shen Yuan ang dokumentong iniabot sa kanya ni Fu Yingqi, naisip niya na nag-invest siya sa base na ito hindi para kumita ng malaki kundi para mapalawak ang reputasyon ng paaralan.
Hindi niya talaga inaasahang makakuha ng malaking kita mula mismo sa mga proyekto. Ngunit ang ganitong klase ng hatian ng shares ay makakapagbigay ng inspirasyon sa mga estudyante para mas magsikap, at iyon ay sapat na para sa kanya. Lalo pa at ang pinakaimportante, makakamit niya ang tinatawag niyang pag-aani ng limang bulaklak, isang pagkakataon na parang tumama ng dalawang ibon gamit ang iisang bato. Pagkatapos noon, tinanong na niya si Fu Yingqi kung totoo ba na ngayong araw ay may nakatakda siyang pagpupulong kay Lu Xinyu mula sa Japanese department. Agad namang sumaludo si Fu Yingqi at sinabing oo, at siya na ang magdadala kay Lu Xinyu papasok. Makalipas ang ilang sandali, dumating na nga si Lu Xinyu sa opisina. Masigla niya itong binati, at sa nakita ni Shen Yuan, hindi niya mapigilan ang biglang pagdaloy ng mga alaala ng kakaibang tagpo nilang dalawa noon. Sa kanyang isip ay napabulong siya sa sarili na tunay ngang isang pino at hinog na nakatatandang babae si Lu Xinyu, isang uri ng kagandahan na mahirap pigilan at kontrolin ang sariling damdamin. Nang makalapit palalo si Lu Xinyu, muli niya itong binati. Ngunit hindi agad nakasagot si Shen Yuan, tila natigilan siya sa labis na ganda ng dalaga. Dahil sa hindi nito nakuha ang tugon na inaasahan, bahagyang lumapit pa si Lu Xinyu upang kunin ang atensyon niya. Doon ay mabilis na tumayo si Shen Yuan, at halos nauutal niyang sinabi na huwag nang tumayo si Senior, mas mabuti pa na maupo sila at mag-usap sa sofa. Pagkaupo nila, agad namang binanggit ni Shen Yuan na ang plano sa entrepreneurship ni Lu Xinyu ay isang campus supermarket, at ang balak nitong kalaunan ay palawakin iyon sa labas ng campus at gawing isang chain na kahalintulad ng Amazon. Kalma namang ipinaliwanag ni Lu Xinyu na iyon nga ang kanyang pangarap. Sa narinig na iyon, nakangiting sinabi ni Shen Yuan na gusto niyang marinig ang opinyon nito kung bakit naging matagumpay ang Amazon. Doon ipinaliwanag ni Lu Xinyu na ang sikreto ay nakasentro sa profit sharing. Handa raw ang boss na bigyan ng parte ang mga empleyado, kaya nakabuo sila ng magandang reputasyon. At laban sa mga kalaban, ginamit nila ang mababang presyo, mahusay na serbisyo, at matibay na benepisyo para sa mga empleyado, at iyon ang pumuksa sa kompetisyon. Sa pagkarinig ni Shen Yuan, naisip niya na malinaw na nag-aral si Senior ng mabuti. Ang kasong ito ay tinatalakay pa nga sa E M B A program sa Hong Kong. Ngunit pakiramdam niya, ito na ang tamang pagkakataon para siya naman ang magpakitang gilas. Kaya ipinaliwanag niya na tama ang sinabi nito, ngunit hindi lang kompetisyon ang dahilan kundi pati na rin ang mahusay na service management, matatag na corporate culture, epektibong supply chain, at pati na rin ang suporta ng pamahalaan. Nadagdagan pa iyon ng tamang timing at kapaligiran na bumagay sa kanilang paglago.
Ngunit inamin din niya na napakahirap ulitin ang ganoong tagumpay sa ibang lungsod. Sa narinig na iyon, biglang natahimik si Lu Xinyo at hindi na nakapagsalita pa. Ngunit agad namang binanggit ni Shen Yuan na ang ideya nito ay matapang at pwedeng subukan ng dahan-dahan. Dagdag pa niya, dahil nag-aaral ito ng Japanese, bakit hindi rin ito isaalang-alang ang pagsasalin o ang pagtatrabaho sa isang banyagang kumpanya? Malungkot na inamin ni Lucinio na hindi naman talaga siya ang pumili ng kursong iyon. Ang kanyang mga magulang, na parehong nagtatrabaho sa mga kumpanyang Hapones, ang siyang pumilit sa kanya. Noon daw ay wala pa siyang sapat na pag-unawa kaya napilitan siyang sundin iyon. Dahil dito, agad siyang tinanong ni Shen Yuan kung kumusta naman ang kanyang kasanayan sa wikang Hapones. Ipinaliwanag ni Lucinio na magaling naman siya at mayroon na siyang J L P T, J T E S T, at nakapasa rin siya sa advanced na pagsusulit sa Japanese proficiency. Sa narinig na iyon, tinanong siya ni Shen Yuan kung kaya na ba niyang makipag-usap ng normal sa mga katutubong Hapones. At sinagot siya ni Lucinio na karamihan sa pang-araw-araw na pag-uusap ay wala namang problema. Pagkarinig doon, napangiti si Shen Yuan at naisip niya na napaka-perpekto ng pagkakataon. Una, malakas ang personal na katangian ni Senior. Ikalawa, kapag naging mas malalim pa ang relasyon nila, maaari siyang magsilbing tulay para makapagpalawak siya papuntang Japan. At kapag dumating ang panahong iyon, ang ideya ng pamumuhay sa isang mundong napapalibutan ng mga babaeng kasing ganda ng bulaklak ng cherry blossom ay isang kaligayahang hindi masukat.